Psycho-tyranny. Psycho-tyranny. Ano? Psycho? Psycho. Psychology. Psychology, Dance, wine, music, Ano Hindi ako mag-e-invote. hindi na ako mag e Huwag ah. naman kami Gabo, kung may pera lang ako, naging uh... na ako. Hindi mo sa iyo, wala namin kukopihan. <laughs> <laughs> yun tingin niyo sa akin dito, yun know, ang source ng sabon. <laughs> <laughs> uh, oh, dito. yung pagbibigay mo? Medyo pagbibigay. <laughs> Kasi pagbibigay lang. May commerce diya tayo Oo nga. Music one. Ano yung takang campus <laughs> do it naman? Ano yung pinakunan Abogado ko yung ko'y sabi nyo, yung abogado ko. kailangan <laughs> mo ba ka sa YouTube yan? Ya. Tama na kasi pagdado sa YouTube. Uh -huh. Uh -huh.